Tatlong grade twelve na students arestado dahil sa panghahalay sa labing-sais anyos na dalagita na schoolmate sa Tondo, Manila. Narito ang Newscoop ni Patrol five, Aya Yupangco.
Arestado ang uh, tatlong uh, grade twelve uh, students dahil sa umano'y panghahalay sa labing-sais anyos na dalagita na kanilang uh, schoolmate sa Tondo, Maynila. Ayon kay uh, Police Lieutenant Colonel Emmanuel Gomez, Station Commander ng uh, Baseco Police Station, isa sa mga suspect ay uh, chatmate ng uh, biktimang uh, grade eleven students at uh, nagkayayaan silang mag-inuman. Nagsimula ang inuman alas onse ng gabi noong uh, Abril sais at natapos ng uh, alas dose ng madaling araw ng Abril siyete. Batay sa kwento ng biktima, nakatulog umano siya sa sobrang kalasingan at nang magising na ay uh, may mga humahawak na sa kanyang mga kamay at may humahalik sa kanya. Sinabi ng dalagita na sa kabila ng kanyang pagpupumiglas, puwersa siyang ginahasa ng mga suspect na kaagad namang naaresto sa sinagawang follow-up operation ng Manila Police District. Ito pa number five. Ay pa ako para sa implemento ng lakas D W I Z. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.